Kaya ko po madalas sabihin napakasaklap talaga ang magiging buhay na tong si Digong bilang dating presidente. Kung talagang maganda ang iniwan mo na legacy, wala kang binalasubas, wala kang mga uh, kinasangkutan na uh, irregularity, mga illegal na gawain, ay siguradong maging payapa at tahimik ang buhay mo. Pero ang nangyari kasi kay Digong, abay napakarami. Napakaraming akusasyon. Hindi lang po mga simpleng akusasyon yan, ha? Pati ba naman ang I C C, di ba? Ang ibig kong sabihin din, hindi magandang buhay. Palubog ang araw sa isang katulad ni Digong sa halip na pasikat. Dahil sana ay hayahay na lang after um, his term, nagta-travel na lang, nag-i-enjoy sa buhay, ini-enjoy ang kanyang mga apo, ganun dapat ang magandang buhay ng isang dating presidente. Naalala ko tuloy yung naging buhay ng isang Bill Clinton kahit uh, meron siyang pinagdaan ng impeachment case. Abay, nalusutan naman niya. Ang ibig kong sabihin din, maganda naman ang naging buhay niya after after his term dahil hinarap niya yung kanyang mga kaso na yan. Ay etong si Digong, patago-tago at hindi kayang harapin ang kanyang mga kaso. Lalo na po sa I C C. Ngayon naman, abay gustong paimbestigahan si Digong ng, ng um, uh, dapat daw imbestigahan ng Office of the Ombudsman etong si Digong. Yan po ay ayon kay dating Senador uh, Dick Gordon. Para saan ba to? By the way, bukod dito, alam natin na maraming nakabinbin pa na kaso itong si Digong na inihain ng ilang kongresista. Meron dyan, medyo na-dismiss yung iba, pero ginagawan pa rin ng appeal. So, hindi pa rin totally nalusot ang isang Digong. At syempre, yun nga, ang I C C, na hindi talaga makakalusot itong aminado na mamamatay tao na ito. Former Senator and Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Dick Gordon again calls for former President Duterte to be investigated in relation to the multi-million Pharmally scandal. Nga naman, sabi dito, sino ba kasi ang nag-appoint? Makes sense, ano? Sino ba ang nag-appoint doon sa mga akusadong yon? Eh, di ba si Digong? Balikan natin ha, kung sino ba yung, or, or ano ba tong um, gustong paimbestigahan na itong si Dick Gordon. The Office of the Ombudsman ordered the filing of graft charges against Duterte's former Health Secretary Duque and former Budget Secretary or Undersecretary Christopher Lao over the alleged irregular Um, transfer of over forty-one billion. Mm-hmm. Ay talagang multi-million to. Multi-million talaga to. Dahil ano yun? Forty, uh, multi-billion talaga. Itong scandal na ito. forty-one billion for the procurement of COVID nineteen supply supplies in March twenty, twenty twenty. March twenty twenty. So, sino ba ang nag-appoint um, dito kay Lao o di ba si Duterte? May isa pa. Doon sa report ng Blue Ribbon, nakalagay doon si Duterte, pag natapos ang term niya, dapat imbestigahan. Andun yon, malinaw yon. Lahat sila dapat ay maimbestigahan. Yan pala yon. Dapat imbestigahan. Abay, mabuti na lang na andyan ang mga katulad ni Senator Gordon na nagsasalita. Pero yun nga, darating tayo sa punto na paiimbestigahan din yan. Pero kung, kung ano, ano pa man makulong si Digong, abay siguro sapat na yon. Sapat na nga ba yon? Baka sabihin ng ilang mga kababayan natin, abay bilyon-bilyon itong scandal na ito, ay hindi sapat kung I C C lang. May punto, di ba?